First time tayong mag-a-unboxing. Sa lagay, mag-i-unboxing. <laughs> Hindi kasi first time ko mag-unboxing kasi hindi ako showy sa mga ganyang bagay na binibigay na ganito. Hindi masyado. Pero feel na feel, feel na feel ko talaga ngayon mag-unboxing kasi nga for the first time na mag-unboxing po ako, yung gusto ko po talaga. Ayan, yung gusto ko kasi nga kagabi talagang lumabas kami para bilhin ito. Kasi nga sakto din na may bibili din kami, lumabas, pumunta kami ng mall. Ay, hindi ko na nabidyohan yun. Kasi nga po, pabalik-balik ako kasi hinahanap ko talaga yung gusto ko. At last year ko pa to sanang gustong bilhin. Hindi ko siya mabili-bili kasi nga po, kapos din, short, kasi nga inuuna namin yung mga utang, kuryente, billing sa bahay. Kaso lang talaga eh, siyempre, uunahin natin, baka maputulan tayo ng kuryente, no? May pera naman kami, ba't hindi ko pa siya nabili? Pero iba rin, no? Iba rin kasi yung feeling na mismo yung asawa mo talaga ang magbibigay sa'yo nito. Wow, nakilig ang giti. <laughs> Hindi, ito sa totoo lang, di ba? Iba kasi yung feeling kasi ano ko eh, gustong-gusto ko talaga to sa, binabalik-balikan ko talaga to sa mall na gusto ko talaga siyang bilhin. Kaso hindi ko talaga siya mabili-bili. Kahit na may pera kaming pangbili, kasi yung budget, binabudget ko yung pera, ganito, ganyan, o budget ko sa tubig, grocery, sa utang, sa mga ganun, inuuna ko kasi. Kaya nga minsan yung asawa ko, "Halika, labas tayo, magbili ka ng gusto mo." Aba, ano lang get? <laughs> Sa totoo lang. Ayan, kag first time ko na kasi nga ako, ano lang ako sa low-key lang talaga ako. Gusto ko yung mumurahin lang. Pero minsan lang ako makagusto sa isang bagay. Pero siguro mga ipunan ko po talaga siya. Kaso lang talaga na short kami. Kaya eto ngayon, at syempre sakto din ay siguro nakasahod ang maninoy nyo. Ay, di ba? <laughs> Ang maninoy. Kaya ayan, nakabili. Ayan, dahil siyempre niregaluhan din ako, no? Hindi ko magpalupig. Yan nga siya lang, di ba? Kaya ako, pag ako may pera, binibigyan ko rin siya. Binibigyan, mas ano pa yun, ha? Hindi ko na yun ano, basta pag may pera ako, ay, go. Pero pag wala, ay, tipid-tipid muna. Pero ito kasi, ay, ba talaga excited ako kasi nga, ito siya. Ito, ayan. Galing sa mall. Dito sa amin yan, ha. Dito, hindi ko na alam kung taga saan ako, pero secret na lang yan. Ito, binili po namin sa mall. Ayan, i-unboxing natin. Ay, ito. Alam mo, pag ang presyo po nito, pang ano na namin, pangbayad ng kuryente namin, na pangbili namin na, pangbayad namin ng kuryente is nasa 3,000 plus. Pero ang kasang presyo po nito sa regular price, dyan daw kuno, ewan ko lang kung ano ha, pero nakita ko sa mga ano, sa mga ibang ano talaga is nasa 3 to 5,000. Kaso lang, sakto din na gusto kong bumili, ay discounted po siya. Ay, batalanggen ang handom sang maninay nyo, kanubo-nubo. Pero subong lang gid ako makahandom sang amo sini kasi ito na talaga yung kinaaadikan ko. Mahilig lang po talaga sa mga, siyempre tayong mga babae, meron tayong gustong kinaaadikan para din sa sarili natin, di ba? At ito na nga. Alam niyo na kung ano to. Ayan, galing sa mall, bubuksan na natin. Excited din. Na ano ko na kasi dito, na ano ko kasi yung mga anak ko makukulit. Sabi ko, "Wag muna. Wag muna, buksan muna natin." Buksan. Ara, oh, kita.
Ayan. At ito siya. Alam niyo siguro kung ano to. Oh, ito pakita ko, Micaela. Ayan, di ba? Mga, alam mo yung mga brand na ganyan. Ay, bongga. Ay, isa po itong, ayan. Ay, bongga. <laughs> Dugaga lang ko. Hindi, di ba iba rin kasi kapag yung asawa natin ang magbigay, o, di ba? Ay, ginakilig ang giti niya dira. Kamo, relate man kamo sina siguro sa ako, no? Talagsa lang ako magkagusto. Ayan. At ito na nga. Siyempre, i-open natin.
What?
<laughs> Hindi, kasi happy lang ako eh. Kasi, ano, nang talagsa lang gid. Ay, no, wala mo na magidi. Iya, talagsa ako magkagusto sa mga bagay kasi nga gusto ko talaga. Gusto, as in, gustong-gusto ko siya. At pangarap ko rin makabili nun. Kaso lang talaga, be, short, short talaga. At ito na nga. Wag mo nang iyakan, ha. <sighs> Ako pa do, pawala-wala lang sina, pero grabe nang appreciate ko sina sa mga, kahit gamay lang na, kasi ako gusto ko mga mura lang talaga, be. Kasi nga sayang din ibibili po natin ng ganito, sayang. Kaya talagang happy ako, namahalan na talaga ako nito. Pero kayo rin, baka sa inyo i-appreciate nyo kahit mura pa yan or mahal pa yan, i-appreciate yung mga bagay na binibili sa'yo ng asawa nyo. Kasi ako gano'n, marunong po ako, iniingatan ko po talaga yan. Kaya thankful, ito, ginakilig. Ito na. Charan!
Wow!
Diba? Ang ganda ng kulay niya. Kasi meron akong gusto, ganito din ang same ng kulay, pero ang yung design, hindi siya available. At ito yung design niya. Simple lang, kasi simple lang naman. Ayan, oh, may design po siya, Mikaela. At ito lang yung design niya. Ang nagandahan ko kasi nito, makapal dito at hindi siya masakit sa paa. At ito, yung rubber niya dito, hindi po siya mas komportable sa suotin. Ayan, papakita ko sa inyo. Bongga gid ang maninay niyo, makapasukat-sukat naman ta diri, no? Oh, ayan na siya. Nami gid sa be promise. Type na type ko gid yung design. Pang mayaman dyan. <laughs> Pang mayaman ang design. Ay, sakto-sakto lang gid. Wata lang, ah. Nanamian abi ko sang design niya. Makapal. Minsan lang kasi makakita ng ganitong design. Kahit yung mga iba-iba, kahit sa mga, ano, mga mumurahin, yung mga mura na to 100 plus, 300, mayroon pa nga yung nabili ko na 180, ganun lang ako, ganun lang talaga mga sandal ko, mga shoes ko. Namahalan na po ako niyan 200, 300 sa sandal, kahit sa shoes or sa mga bags or anything, bilhin, namahalan na po ako ng 200 sa totoo lang. Hanggang 200 lang po talaga yung limit ko kapag may binibili ako para sa sarili ko. Ayan. At ito nga, for the first time nakabili ako ng sandal na, ay, buslot bulsa, tas hindi pa ko nabuni. <laughs> Pero, oh, di ba? Hindi ka na, ano, hindi ka na lugi sa binili mo. Ito, i-reveal ko, sinabi ko talaga to, hindi pagmayabang kasi for the first time lang talaga na makabili ako ng sandal na ganito kamahal. At least, deserve ko man nga baklan ako. Day, ba talaga <laughs> dito? Tuod man, di ba? Hindi ta magpa, ano nga, ano lang ta sa, siyempre, para man din para sa sarili ta. Kung sa, nagamit ko, first time ko makabili ng design na ganito. At nag-iisa lang. Ayan, nag-iisang kulay na lang naiwan. Kunti na lang yung stock nila doon, kaya bumili na kayo. Hi, KCC Mall, shout out sa inyo. Thank you. At least sakto naka-discount ako sa inyo. <laughs> Ay, nalang gid. Thank you, ah, thank you. Ang masasabi ko lang sa asawa ko, no. Deserve talaga akong bilhan nito. Tsa! <laughs> Sa asawa ko talaga. Thank you. Basta bal-an niya na na. <sighs> Ano lang. Thank you. Maskin gakinuripot ko diri. <laughs> Hindi, kuripot, kuripot kasi ako. Kuripot talaga ako pag ano. Pero sa pagkain, hindi ako kuripot. Gusto ko lang lagi may stock yung ref namin. Hindi ko gusto magutuman kasi na-experience ko yung paano magutom, hindi makabili ng gustong bilhin. Kasi sa hirap ng buhay namin noon. Ay, makaibi ta. Hindi, kasi sa totoo lang, di ba, tulad nating mga nanay siguro, tulad kong nanay, may gusto tayong bilhin. Tapos hindi natin mabili kasi nga po, mas inuuna po natin yung pamilya po natin saka sa sarili natin. Totoo yan. Kaya, at least, naluoy man ang asawa ko siguro sa akon. <laughs> Amo nang ginbaklay niya ko, di ba? Bili ka ng gusto mo, maya. Sabi niya nga, "Labas ka muna, magbili ka ng gusto mo." Eh, lalang karon, magawas naman ko para may, ba, lalang maninay nyo, talagsa lang na makaano. Pero at least, di ba, na ano ko man din yung, na gusto ko rin. Pero mahal, bi. <laughs> Pero thankful, thankful dahil sa support niya. Basta thank you ako. Bal-an niya na kung ano.